I feel good.
Asan na si ano? Uy, wait nyo muna.
Sino?
Ay, yan na ba? Pucha. Wala kayo naiwan? Okay ba? Ang inyong ano, nature side trip?
Oo naman. Solid dito. Solid dito. Relax. Basta maaga ka lang.
Oh, wala masyadong ano. Hindi, crowded na kasi ngayon. Parang hindi na maganda.
Oh, waka mo to, waka mo to, waka mo to. Ako naman yung Ako naman video.
Grabe yung mga farmer. Nagdidilig Nagdidilig yung mga farmer oh.
Grabe.
Grabe ah. Ang taba ng mga saging
Ay, oh, grabe oh.
Grabe yun.
Ng saging yan.
Ay, mga farmer.
Oh, tragis na.
Sabi kuya, may mga ano. Ingatan niyo yung mga tanim oh.
Ay, oo nga pala. Gagi, may pechay. Pakwan ba to?
Uy, dada sa ano ah.
Talong, sumisirit.
Oh, waka mo to. Video mo naman kami. Lagi lang kayo may video, ako wala eh. Yay!
Bye guys.
Bye!
So what is up, guys? Welcome again. So our Sammy's ano page.
What?
Oo, kay bata kanina.
Binatilyo, 400.
Ah, doon sa ano kong
Anak niyo ba yun? Yung mapayat?
Ah, Mapayat.
Matangkad na medyo matangkad.
Kulay dilaw ang damit.
Oo, yun.
Ah, doon kayo nagbigay. Oh, sige.
Entrance, saka yung
Ah, salamat ha.
Thank you po.
600 yun to.
Ah, magkano?
700 yan ah. Ay, 600, mga ganun. Hindi, 600 yun. Kasi entrance tsaka ano.
Solve ba? Solve? Solve?
Sulit.
Solve! Arr! Arr! Ay. Solve! Saka dumadaan. Kala ko may falls.
True lang pala.
Uy!
Ate, dandan te.
Kuya, nakita ko, tinulak ko eh.
Kuya, wag ka namang grabe ka. Tinutulak siya.
Yan ang hirap sa inyo, kung ano-ano iniisip ninyo. Ang dudumi ng utak ninyo.
Tinulak mo, no? Ikaw nandiyan dyan eh.
Ay puta ka.
Mga lalaki talaga, oh. Ang lalakas ng loob.
Sasaluhin ko nga sana eh. Hawak ko ganun, sasalo. Pasalo na ako. Pahawak na ako ng ganun eh.
Ba't sa baba,
Eh, kasi baka malaglag siya, kaya pa.
Swerte siya sa akin. Sapagkat natagpuan niya na ang pinakamagandang lalaki sa
Padukot ang bote ka.
Tanga na nature side trip to Brad. Tira mo naman bundok.
Ah.
Ikutan mo.
Camera.
Bago ka pumunta sa ano, ilog, dadaan mo sa gubat-gubat.
Eh.
Yan, yan, to. Kaya sobrang solid. May isang magdidilig, oh. Oh.
Puta, ayun oh.
Oh.
Puta, ang lusog ng saging na yan.
Lusog ng saging. Saging din yan. Ay, nyog.
Puta, sigurado ko bukas magbubunga ng grapes yan.
<laughs>
Welcome. Welcome to Earth.
Earth, earth.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Solve. Solve, Brad. 20 pesos entrance. Ay, ay.
Di ba?
20 pesos ang entrance. Plus, magkano cottage?
400.
400 yung cottage. Tapos solve ka pa dun sa ano? Sa, hindi ka malulunod, matatakot malunod kasi hanggang dito lang yung tubig. Yun yung ano dun. Yung iba malulunod ka eh dito. Puta yung tubig hanggang dito, di ka malulunod.
Malulunod ka naman eh, higa ka lang.
Oh. Si Babs.
Baboy lang oh. Wala lang, inang.
Ano yan? Native yan.
Ba't ano to parang basa?
Ay, may nagtatampisaw sila sa putik.
Alam mo, kahit ganyan yung amoy parang, sa'yo yun, mas gusto ko pang amoy niya kasi sa usok ng sasakyan.
Sabi mo pa kuya.
Natural yan.
Tataba ka dyan. Tataba yan, di ba?
Pero payag ako kuya, ganyan yung amoy nyo.
Ha? Kung amoy mo na lang siguro.
Pisti ka, Jib. Ganda ng tanong mo ah.
Bye.
Brad.
Bye.
Ay, papahawa ko kay Jeb yan.
Bye, oh. Ito ka mo isa-isa.
Papahawa ko kay Jeb.
Hindi, magdadrive pa kami, di ba?
Ah, tas gaganyan mo yung ano. Huwag mong lilikutin ha para.
Ano yung laman ng...
Woo!
Kunin mo na itong bag ko, mainit eh. Ano yung
Welcome.
Paano? Solve ba?
Is 100 ba yun ah?
Solve? Solve?
100 ba yun?
Solve, kuya, solve.
Hindi ko na sa'yo ah.
Solve.
Saan mo na kunin mo?
Sobrang galing, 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 galing. Ang ganda.
O yan. Ano pa kaya?
Hindi ka malulunod, no?
Hindi ko na hawakan to. Ah, hindi na yan.
Hanggang dito lang eh.
Wala na tayo dadaan ng kilabong.